Shalom at maligayang pagbabalik sa Israel kasama si Aline. Narito tayo ngayon sa Jerusalem at sabay-sabay nating tuklasin dito sa Bundok ng mga Olibo ang Simbahan ng Ama Namin, ang lugar kung saan itinuro ni Hesus ang panalangin ng Ama Namin sa kanyang mga disipulo. At maririnig din natin ito sa orihinal nitong wika sa Hebreo. At gagamitin din natin ang video na ito para ibalita sa inyo ang isang malaking anunsyo dito sa ating channel. Kaya kung handa na kayo, simulan na natin. Ano ang malaking balita? Ilulunsad namin ang unang karabana ng Israel kasama si Aline na magaganap sa Setyembre ng dalawang libo't dalawampu't dalawa. Makukuha ninyo ang impormasyon tungkol sa karabana sa dulo ng video na ito at pati na rin sa aming website w w w dot israel dot com dot b r. Pero ngayon, sabay-sabay tayong maglakad papunta sa Simbahan ng Ama Namin. Sa Bundok ng mga Olibo, maraming mga pangyayaring biblikal ang naganap, pero hindi ito itinuturing na bahagi ng Jerusalem noong panahon ni Hesus. Bakit? Nasa labas kasi ng pader. Literal na sinasabi ng pangalan na ito ay Bundok ng mga Olibo. Ito ay isang bukas na bundok, maraming puno ng olibo, agrikultura at mayroon ding sementeryo. At si Hesus mismo ang pumipili na pumunta sa Bundok ng mga Olibo dahil sa kahalagahan nito sa Biblia, pero dahil din ito ay isang tahimik at liblib na lugar kung saan maaari siyang makasama ang kanyang mga disipulo at apostol nang walang kaguluhan na laging naroon sa loob ng Jerusalem. Ang simbahan, na kilala rin bilang Pater Noster, ay isa sa apat na pinakamatandang simbahan sa banal na lupain. Ito ay itinayo noong taong tatlong daan at dalawamput anim, ibig sabihin, wala pang isandaang taon matapos ang mga kaganapan ni Hesus sa lugar na ito. Ngunit ito ay winasak noong taong anim na raan at labing apat dahil sa pananakop ng mga Persyano at muling itinayo ng mga krusada pagkatapos. At muling winasak noong taong isan libo isang daan at walumput pito, pagkatapos ay iniwan at nakalimutan hanggang sa taong isan libo siyam na raan at sampu, nang ito ay muling natagpuan. At doon napagpasyahan na muling itayo ang simbahan na siya namang makikita natin ngayon.
Nagpatuloy kami sa Bundok ng mga Olibo at alam natin na si Hesus ay madalas pumunta rito upang manalangin kasama ang kanyang mga alagad ayon sa mga talatang ito. At sa araw, nagtuturo siya sa templo at sa gabi, umaalis siya at nananatili sa Bundok ng mga Olibo. At paglabas niya, pumunta siya, gaya ng nakagawian, sa Bundok ng mga Olibo. At sinundan din siya ng kanyang mga alagad. Kaya, isinasalaysay sa atin ng Biblia na si Hesus ay pumupunta sa Bundok ng mga Olibo at dito rin niya tinuturuan ang kanyang mga alagad. At ito ay pinagtitibay din ng katotohanang mula pa noong ikaapat na siglo, ang simbahang ito ay kilala bilang simbahan ng mga alagad. At dahil din sa isang peregrinong dumating dito noong taong tatlong daan, tatlumpu't tatlo, tatlong daang taon matapos ang pagkapako sa krus. At ikinuwento niya sa atin ang tungkol sa simbahang narito noon dahil ang kanyang tala ng paglalakbay ay nanatili hanggang sa kasalukuyan. At pati na rin sa apokripong aklat na tinatawag na Gawa ni Juan, nakasulat doon na si Hesus ay nagtuturo sa isang yungib sa Bundok ng mga Olibo. Baba tayo ngayon sa yungib at mas mauunawaan natin ang koneksyon ng lugar na ito sa panalangin ng Ama Namin. Tingnan ninyo ang yungib na ito. Hindi ito kalakihan at napakasimple lang, pero napakahalaga nito dahil sa mga kwentong nangyari dito sa loob. At sa tingin ko, napaka-interesante isipin na si Hesus kapag pumipili ng mga lugar kung saan siya gagawa ng mga himala at magbibigay ng kanyang mga sermon at mga turo. Madalas, pumipili siya ng mga simpleng lugar. At sa kalikasan, halimbawa, pati ang sermon sa bundok na naganap sa isang bundok, sa isang bukas na lugar. Makikita natin dito ang napakasimpleng yungib na ito. Makikita ninyo na malaking bahagi ng yungib ay hindi orihinal. Dahil noong isang libo siyam na raan at sampu ng ito ay muling natuklasan. Nagsimula silang magsagawa ng mga arkeolohikal na paghuhukay, ngunit sa kasamaang palad, dahil sa kakulangan ng kaalaman at tamang mga teknik, bumagsak ang bahagi ng yungib habang isinasagawa ang mga paghuhukay na ito. Kaya, ang bahaging iyon sa likuran na nakikita natin ay ang pinaka-orihinal na bahagi na natira mula sa yungib na ito.
Ang panalangin ng Ama Namin ay itinuro ni Hesus sa kanyang mga alagad noong hinihiling nila kay Hesus na turuan silang manalangin. At ito ay itinuro ni Hesus ng higit sa isang beses. Mayroon tayong mga ulat sa dalawang ebanghelyo, sa Lucas at sa Mateo. Ang oral na tradisyon na nakita ninyo na isang napakatandang tradisyon ay nagsasabing isa sa mga pagkakataon na itinuro ni Hesus ang Ama Namin ay dito sa yungib na ito na kakabisita lang natin. At dahil sa kahalagahan ng panalangin ito, ito ay naisalin sa halos lahat ng wika sa buong mundo. At dito makikita natin ang mga panel na nasa simbahan. Ito ay ang Ama Namin sa iba't ibang wika. Dito ay may isang daan at apatnapu't tatlong iba't ibang wika ang Ama Namin. At syempre, ngayon hahanapin natin ang bersyon sa Portuges. Narito ang Portuges. Pero makikita ninyo na iba ito sa nakasanayan natin ngayon dahil ito ay sinaunang Portuges. Pumapasok na tayo ngayon sa gitnang bahagi ng simbahan. At makikita ninyo dito sa likuran na ito ay muling itinayo ayon sa parehong disenyo ng simbahan ng mga krusada na dating narito. At makikita ninyo na ito ay medyo simple, walang masyadong dekorasyon. Dito rin sa tabi, naroon ang isa sa pinakamagandang bagay sa simbahan sa aking palagay. Hindi dahil sa itsura, kundi dahil sa kahulugan. Makikita ninyo na nandito ang Ama Namin sa iba't ibang wika, pero nakasulat sa Braille. Ibig sabihin, ang mga bulag na bumibisita sa simbahan ay mababasa ito sa sariling wika. Nakita natin ang lumang Portuges, pero ilang taon lang ang nakalipas ay nagdagdag pa sila ng isa pang bersyon ng Portuges dito sa simbahan. Medyo mas maliit, pero ito ay ang Portuges ng Brazil. Tingnan natin ito dito. Hanapin din natin ngayon ang panalangin. Ang teksto ay isinulat sa orihinal nitong mga wika na Hebreo at Aramaiko. Ang dalawang wikang ito ay ginagamit dito sa Israel noong panahon ni Hesus. Ang Aramaiko ang karaniwang wika na ginagamit ng mga tao sa araw-araw, at ang Hebreo naman ang wika ng panalangin.
Dito, sa likod ko, makikita ninyo ang teksto sa dalawang wika at gusto kong tingnan ninyo ito ng magkatabi para makita ninyo kung gaano sila magkahawig. At dahil dito, maraming tao noong panahon na iyon ang nagsasalita ng Hebreo at Aramaiko at alam natin na si Hesus ay may kaalaman sa dalawang wikang ito. At dumating na ang oras para pakinggan ang Ama Namin sa Hebreo na may mga subtitle sa Hebreo. At ngayon, babalik tayo sa mirador ng Bundok ng mga Olibo at mag-uusap tayo ng kaunti tungkol sa napaka-espesyal na karabanang inihahanda namin para sa inyo. Tara na.